Bilang bahagi ng pagsusumikap na maisabuhay ang Women, Peace and Security o W P S Agenda sa Bangsamoro Autonomous Region, nagsagawa ang Bangsamoro Women Commission o B W C katuwang ang United Nations Development Program o U N D P ng tatlong araw na Training of Trainers o T O T tungkol sa Monitoring, Evaluation, Accountability at Learning o M I L Toolkit. Layo ng pagsasanay na bigyang kakayahan ang mga teknikal at administratibong kawani ng B W C upang maisulong ang implementasyon ng Bangsamoro Regional Action Plan on W P S o B R A P W P S. Tinalakay sa T O T ang paggamit ng M I L Toolkit bilang gabay sa pagsusubaybay, pagsusuri, pananagutan at pagkatuto sa pagpapatupad ng mga programang may kaugnayan sa W P S. Sa pamamagitan ng mga plenaryong discussion, naipaliwanag ang mga prinsipyo ng toolkit sa konteksto ng operasyon ng komisyon. Sa pagtatapos ng T O T, nagkaroon ng mas malinaw na pagkakahanay ng mga tungkulin ng bawat tanggapan sa ilalim ng B R A P W P S, kabilang na ang pagbuo ng M I L Framework and Plan. Sa kanyang mensahe, binigyan ni B W C Chairperson Hadja Bainon Karon ang kahalagahan ng institutionalization ng mga mekanismo ng pananagutan at pagkatuto upang maging mas inklusibo at sustainable ang W P S agenda sa rehiyon, kaugnay ng gender-responsive governance.